Afternoon duty. Ngayon, pupunta ako sa mga alaga dito sa my flying pen. Pero meron pero kasi meron akong suliranin. Kasi nag-aaway-away sila. So, ang nangyari, hinayaan ko lang sila kasi bilang first time na nag-aalaga ng manok na ganito yung lahi nila. Hinayaan ko lang sila kasi parang naglalaro lang naman. Only to find out na nagpe-personalan na. Siguro ganun talaga pag mga binatilyo. So, para makita niyo yung sinasabi ko, punta tayo sa kabila para malaman niyo kung ano yun. Oh, nandito na tayo sa sinasabi ko sa inyo kanina. So, sa kabila lang to ng daan. Ayun yung daan. Oh. Ayan sila. Pero bago sila asikasuhin, syempre yan, papakainin ko na muna yung girls kasi magulo, magulo sila. Alam mo naman yung mga girls pag nagugutom, magugulo. Sandali lang, sandali lang. Kain kayo, kain, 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 oh. Mm. Excuse me, sandali lang. Kukurakol, kukurakol. Okay. Sisecure ko lang sila, saglit lang. Secure ko lang muna sila bago ako lumipat ng destinasyon. Yeah. Ay, sorry. Okay. Wala na yung pagkain doon. Doon pa kumain. Otlong. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Tingnan nyo. Akala ko dati, naglalaro lang yan sila. Pero, personalan na guys. Bakit ko nasabi na personalan? Nakikita nyo ba yan? Yung mga kalat na balahibo na yan, ayan. Kasi, nagtutukaan na sila. So ngayon, ang gagawin ko, paghihiwa-hiwalayan ko na sila. Kasi ang kukulit nila, baka kung mapano pa at magdugo-dugo sila. Kawawa naman. So, it's time para kunin ko yung dalawa dyan. Kukunin ko yung kay Barangay Donald na si Charangko. Ganda ng pangalan. Tapos si Kidlat, ililipat ko rin sa kabila. Ang matitira dito, si Zeus. Kasi si Zeus, yan talaga yung pinaka nabubuli nila. So, iiwan ko si Zeus. Si Charangko lang at saka si Kidlat ang kukunin ko. Saglit lang. Wala akong pagkain na dala. Halika, Kidlat. Aray. Halika, bebe. Oh, halika, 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 halika.
Oh, pasensya na. Pasensya na kayo at marurungis sila. Tingnan nyo guys naman. Oh. Diba? Oh, sino matutuwa dyan? Naging ganyan na yung... Saglit lang, saglit lang. Naging ganyan na yung pakpak. Oh. Oh, naging ganyan na yung pakpak. Kakatukaan. Tukaan nila, oh. Ayan, tukaan. So ngayon, doon ko na siya papakainin sa bago niyang pwesto. Kaya, let's go. Guys, eto yung lugar ni Sky. Ngayon, magiging lugar na siya ni Kidlat kasi si Sky, ayun siya, oh. Injured. Injured siya. Sky? Alam niyo kung bakit? May nakapasok dito na aso. Na hindi si Judge ha. Kalaban ni Judge. Tumakbo dito tapos pum- pumasok siya dito si, si Sky. Lumusot siya dito. Pagdating namin, nakabitay yung kanyang paa. Kaya ayun. Pilay siyang konti. Or parang ganun na nga. Ay nako. So ito na muna yung lugar ni Kidlat. Okay? So kumain. Yan. First time niya matali. <laughs> First time niya natali. Ito yung rason kung bakit siya pinaghihiwa-hiwalay ko na sila. Tingnan niyo naman. Oh. Hmm. Ayan, oh. Nagtutukaan sila ng balahibo. Trip nila, nagbabarakuhan sila. Mga bata pa, nagbabarakuhan na. Malalaking bulas kasi sila, kaya feeling nila malalaki na sila, mga macho na sila. So ngayon, pabalikan ko naman doon si Zeus kasi aayusin ko yung kanyang lugar kasi kawawa naman. Tsaka papakita ko rin sa inyo yung katawan ni Zeus kasi siya yung pinakaunang nabully. So, balik tayo dun. Gusto ko talaga magkaroon ng fly pen yung nakakatayo ako. Para pag ganitong nagwawalis, hindi mahirap. Or pag magkapera ako, magpapatayo ako ng bahay para sa mga manok. Kanya-kanya silang kwarto. Pangarap. So yan guys ha. Ayan na. Malinis na sa wakas. At ngayon, pwede ko nang ibalik yung kanyang pagkain at saka inuman. Ay! Bago yung pagkain pala. Lagay ko to, ay.
Para refreshing. O, diba? Oh, refreshing yan. Tapos, pagkain. Tapos, syempre, si Zeus. Eto na si Zeus. Ayun yung kanyang lugar. Yan ang kanyang magiging solo apartment. Pero may pero kasi hindi yan siya buong linggo nandyan. Kasi magro-rotation kami kasi konti nga lang yung space. Alam mo naman pag backyard, tapos starting pa lang. So, eto ngayon sa kanya. Tapos the other day, si Kidlat naman. The next day naman, um, si Warhag o kung sino man ang pwedeng maging, ano, maging kanyang lugar na ito. So, hindi to solo sa isang manok sa isang pangmatagalan na panahon. For this day, for today, kay Zeus muna. Sa mga nakakilala kay Zeus, sa lahat ng mga manok, siya yung unang nalagyan ng pangalan or na nabinyagan ng pangalan. Kasi nung nakita siya, parang Zeus Almighty siya, parang malaki siya. Pero siya, siguro, parang habang lumalaki, habang nagiging matanda, napag-iwanan siya. Ngayon, siya na yung binubuli kasi maliit siya. Pero, kuya pa rin to, kuya. Bakit? Gusto nyo nang humapon. So guys, yun ang istorya ni Zeus. Siya yung unang napangalanan kasi malaki siyang manok that time nung napangalanan siya. So, siya si Zeus. Tapos, sumunod na napangalanan is si Kidlat kasi mayroon siyang, yung kulay brown niya sa likod, yung kanyang kulay na balahibo. Para siyang kidlat, mag-isa lang siya nun eh. Lalagyan na nga kita dito. Sige na. Oh. Huwag ka na makulit. Huwag ka makulit. Ayan. Maninibago yan siya ngayon kasi wala siyang katabi. Most probably tatabi siya sa girls para meron siyang kahati sa lamok. <laughs> Kasi sila Kidlat at saka, sala, at saka si Charangko wala na. So, so guys, yun ang aking pag-aalaga sa pambubuli ng aking mga manok. Andun si Kidlat, andito si Zeus, at ako si Aling Mimay. Bye-bye!